Yung, wala po itong pakiramdam.
Manhid.
Mm, pero masakit po sa
Kailan?
Last na to, sabi niya sa akin. Pag hindi talaga umubra si Sir Anthony, ano tayo?
Opera na.
Magpapa-opera na talaga tayo.
Ma'am, question ma'am. Sa mga hindi nakakaintindi katulad ko ha, gaano ka taas yung doktor na mga tumingin sa'yo, ma'am?
Yun na yung pinaka-head. Kumbaga sa department, siya na yung pinaka-head.
Head. Head siya ng spine center.
Mm, siya na. Siya na yung nag- nag-report sa akin na urgent yun ah. As in, isa-sacrifice niya yung schedule niya para magawa yung procedure ko. Sabi niya sa akin, zero chance.
Oo.
Kahit saan ako pumuntang physiotherapist, chiropractor, even yung mga Chinese like acupuncture, acupressure, wala na daw pong ano yun kasi nakitang-kita naman daw sa MRI kung paano naka-protrude dun sa spinal canal yung disc ko.
Therapist. Acupuncture.
Hindi pa rin kami. Ha?
Sir, maraming salamat sa inyo, sir.
Ingat, boss.
Apo, apo.
Ingat.
Huwag ka na magpapapilay ha.
Hindi na, sir.
Ingat.
Oo, hindi na ako babalik dito, sir. Follow na lang ako, mag-like na lang ako sa inyo, sir.
Ah. Halika ma'am, lakad tayo sa labas ma'am. Mami, excuse me ma'am. Mami, excuse me. Teka lang ma'am. ah. Lakad ka dun ma'am, tapos balik sa amin. Grabe naman yan. Oo. Ang sakit. Halika na ma'am, halika na. Ang sakit mo tingnan eh.
Wala po itong pakiramdam.
Manhid.
Mm, pero masakit po sa
Paul, mukha mo Paul, para ikaw makatansya. Pa papwesto mo yan doon sa likod.
Ay, sorry po ulit.
Layo mo pa, Paul. Layo mo pa. Yan, yan, very good. May ganun naman pala eh. Ano, mami? Kita tayo? Halatang brown out?
Hindi.
Ha? Okay, so good evening po sa lahat. Ang liwanag ng buhay. Pakita ko yung dahilan kung paano tayo nakapagpaliwanag, Mami. Kita? Dito kay Kuya.
Liwanag ang buhay.
Yan, pakita mo si B. Yan, ito.
Lo, sip-sip to.
Okay.
Sasahudan ka naman eh.
Oo.
Sige. Ay, be, thank you ah. Ay, ay.
Okay, so tuloy tayo. Madam, na paano ka?
Um, 20, 2019, nauso yung plantita.
Mm. Oh.
Tapos na-addict ako sa mga halaman.
Mm.
Binuhat ko yung ano ng Ililipat ko yung paso ng fiddle leaf ko.
Pasok. Nang ano, ma'am?
Daddy, wait lang.
Yung fig plant ko.
Wait lang.
Okay, ma'am, na paano ka?
Yung 2019, um, nilipat ko ng pwesto yung halaman ko. So, pinagpalit ko yung um, isang karton ng tubig tsaka yung halaman ko. Tapos nakarinig lang ako ng, ng crack sa likod ko.
Mhm.
Tapos nun, hindi na ako pantay maglakad.
Mhm.
Tapos from there, in-advise ako ng surgery. Pero ayoko kasi hindi pa ako nagkakaanak nun.
Mhm.
So, nag-refuse ako. Ang ginawa lang is, ano, spinal nerve block. Parang inano lang yung injection.
Injection.
Okay, okay.
Injection ng nerve para hindi para mamanhid.
Ah, parang ang tunog mga mamahalin yun ah.
Eh,
Nerve block. Okay,
Oo.
oo.
oh, okay.
Tapos, naging okay naman eventually.
Itim na ah.
Oo.
Tapos, nagbuntis ako, then nanganak ako.
Bumalik.
After kong manganak, dahil nga medyo malikot na yung anak ko, kinarga ko siya ng matagal sa church. After nun, ah, nag-crack ulit yung likod ko. Tapos biglang, ano na, extreme pain, tapos followed by numbness na nung right leg ko.
Hindi yan.
Oo.
Tapos nung sa MRI, severe spinal stenosis na siya.
Oo.
Tapos yung pinaka concerning part yung nahit na niya yung cauda equina.
Kuya, ako magawa kuya. Dito.
So yun yung parang nagko-control ng urine at saka bladder movement.
Dito siya. Ay, pwede na siya. Dito, dito kahit dito na.
So yun yung parang nag-call ng attention ko.
Hindi, dito.
Except dun sa pain kasi sanay naman akong may pain.
Hindi aabot.
Oo.
Yung numbness kasi walang power talaga yung right leg ko.
Taas mo nga to, ma'am.
Ang bigat pala ng flashlight niya.
Wala, hindi kaya.
Oo nga.
Hindi kaya.
Isa pa. Okay. So, since 2019 pa to. Ah, dagdag information ko na ha, sino ma'am galing pa po ng Kuwait.
Mm.
Ah, nakiusap na ah, baka pwedeng ayusin dito sa Pilipinas kasi for operation na talaga to.
Quiet.
Mm.
Magkano? po? Ano yun sir? Libre doon? O magbabayad dito?
Ah, i-cover ng insurance yung partial amount pero kailangan muna naming bayaran
Mm.
Oh?
in our out of our out of our pocket kumbaga. Kami muna babayad, i-reimburse nila.
Hmm, daya ah.
Parang ganon.
Ah.
Pero as, as much as possible, nire-refuse ko kasi nga may baby pa ako.
Mm.
So, yung recovery period, hindi ko kayang i-risk yun. Since nagbe-breastfeed ako sa baby ko, yung recovery period nun, hindi ko kayang i-ano.
Shi, baka ano kahulog ka. Hindi, mahulog.
Ano?
Hulog ka na.
Ah, mami, pakitutok nga sa akin. Ang hat ko, no? Pawis na pawis. Woo!
Para tayo nasa concert eh.
Parang nasa concert eh, no? So, ano nakita sa MRI?
Yun po, yung number 5 ko, nakapasok na yung disc.
Oo.
So, ano na siya, nagpa-block na siya sa spinal canal. Nakapasok na siya. No, ipakita mo kaya, Hub.
Huwag na. Hindi ko naman naintindihan yun eh.
Oo.
So,
May protrusion na dun sa pinaka L5S1. Yung pinaka disc doon, naka-protrude siya patungo sa spinal canal.
Mm.
mm.
Uh, so, yun yung nagko-cause ng kanyang Ah, numbness and pain.
So, in yung spinal canal, dapat puting-puti lang yan sa MRI.
Oo.
Tapos yung mga disc, nakapasok siya dun sa bawat ano.
In between ng mga buto.
Yung sa'yo, nakaluwa na.
Oo.
Kumbaga yung pinaka-washer, kumbaga yung washer ng buto, nakaluwa ng konti.
Oo. Opo, nakaluwa na. Ah, edi ipasok. Madali lang naman ah.
<laughs> Yun nga kaya.
So, ano na.
Kasi sa, kaya sa operation, ikakunit, ikakat nila yon.
Wag, wag.
Oo.
Tutubo din yun. Sasakit din ulit eh.
Mm. Correct.
Di ba ano?
So, lahat ng pinuntahan namin, surgery talaga. Surgery, surgery. Tapos nung, eto kasing asawa ko ay avid fan mo.
Charles and Paul, palabas mo na yung anak mo.
Opo.
Oo.
Talaga. Mula January, pumupun- pumunta na kami dito. Tapos hindi lang ako nabigyan ng schedule kasi six months lang akong nakapanganak.
Oo.
Kasi nakalagay sa rules niyo na bawal pag bagong.
Yes, ma'am.
So, hindi rin ako talaga nagkaroon ng chance. Umuwi kami ulit ng, kailan tayo umuwi? Last month.
Oo.
Dahil nga na-preoccupied kami sa pagpunta sa mga doktor, hindi na rin kami nakapunta ulit dito.
Sige. Game. Ilang buwan kayo dito sa Pilipinas?
Actually, maikli lang sir. Nag-emergency leave lang kami.
Mm.
Kasi ang habol naman niya is kahit makaisang session lang siya.
Oh, hindi pwede. Hindi pwede. Iluluwa ko to lalo kapag ito inuwi mo ag- agad. Tagal ang t-shirt na pa.
Bagay, pwede naman natin ipaalam kapag wa- kailangan pa talaga.
Mm. 2019 to pa, pa to sir. Hindi natin makukuha ng isang session to. Buti kung kahapon lang to, kaya within this week.
Mm.
Actually, noong 2019 po, na, nag, nag-okay ako.
Nag-okay siya.
Narid na, nagpa-chiro ako sa Kuwait
Na nag, kumbaga second ano lang,
Te, kunin ko na yung cellphone ko.
ng ilang sessions, seven sessions. Naging okay po siya.
Dalawa yun eh.
Mm.
As in, nag-repeat MRI, okay ako.
Para may ilaw.
Close mo yun ah.
Mm.
Tapos ito lang lately na nagkaroon ako.
nung binuhat niya yung baby.
Hindi na isagad yung pagkakasara, kaya lumuwa ulit.
Oo. Mm. Parang ganun nga po.
O, ano, tanggalin mo na yung damit. Patayin ko muna to.
Oh, pamigay na.
Mm.
Ilaw ng kulungan.
Init, grabe.
Hindi ko alam flashlight. Paul, kunin mo nga yung cellphone ko dun, Paul.
Hindi lang na hindi hindi to hindi to naiayos eh. Hindi naiayos ng sagad to eh, kaya ano eh.
Diyan siya, diyan mo, diyan mo.
Oo nga, Paul.
Hmm.
Ay, nasa tatay!
Hindi, gumaling na anak ko.
Dahil dyan wala na kayo bayad.
Gumaling na anak ko. Huwag naman.
Saan yung manig mo, ma'am? Ito, no?
Kanan po.
Kanan po.
Ito kanan nga.
Hmm. Tanda mo ang mukha mukha, ang mukha ko. Yun. Ako na, isa.
Ito yung pinakamatindi. Ito sa to. Yung mga...
Saan?
Ay, ay,
Ito sa to. Pero ito kailangan maibaon natin to para hindi na bumalik yan.
Peace lang, Bia.
Peace na, peace.
Oo.
Ito, ito.
Ano
Dito ka to.
Tatay, ang lakas ah.
Nagpakasaya kasi, kasi tayo sa palawan.
Tay, mawala ka ng lakas.
Hindi, huwag na.
Hinaan mo lang.
Yun na. Number one.
Tay, ang lakas niyan, tay!
Um, number two.
Natutuyo mata ko.
Mm. Lalo ko bata ito. Dapat yung mga, ba- mga Saporiano sa ranto eh. Lahat ay nakangiti. Ha? Kaya tsaka isang babae, yung isang bata.
Opo.
Na medyo mataba rin.
Sino?
Sino, tay?
Siya yun, tay.
Yung isa, isa, isa.
Tay, dahan-dahan kayo sa salita niya, tay!
Siya mama si...
Napasakit kayo.
Hawak, hawak namin yung anak mo tayo.
Hostage. Naging hostage na eh.
Sabi Tawa si mami.
Anak niya, anak niya.
Ah, anak niya.
Pasok na.
Parang kayo yung magtatay ah.
Wala mo tawagan nila. Tawagan nila.
Ano?
B.
Ano?
Wala. B. Itlog.
Ikaw pa rin ang bibi ko.
Mm.
Isang ano.
Paul, Paul. Kaya mo dito.
Kaya ang lakas tayo, hinaan mo.
Ma'am, harap ka sa akin, ma'am, tagilid.
Ate, picture.
Sasauli natin yan ng tuluyan. Para hindi na talaga, eh, kahit ilang taon, hindi na bumalik.
Kalahin mong
Wait na.
nanonood lang ako sa Facebook kaya nandito na tayo, eh.
Bumalik man kayo dito.
Oo nga eh.
Nainitan pa kayo.
Ganda ang timing niya eh.
Libre pa pawis pa.
Lalo ko bata.
Para daw pumay kayo ng konti.
Paul, kagatin mo nga to, Paul.
Dukot.
Para makita niya.
Mia. Huwag mo lang si.
Eh, malakas na ito ah.
Yun. Sarap ng, sarap ng tulog.
Paul, huwag mong paapakan yan, Paul. Kakapintura lang yan, Paul.
Kakapinturan din yan, Paul. Ito lang.
Ay, naanohan nga yung ano dun eh.
Dito, dito.
Te, dun ah.
We?
Naanohan ng kamay niya.
Darling?
Hmm, ako?
Hindi siya.
Kayla?
Pinunasan ko na. Pinunasan ko na, sumbong ka na sumbong ah.
Sasahudan niya ako, sasabihin ko.
Hmm? Isip ka. sir, parang ako sir, ang damit niya, sir.
Ito.
Kasi baka maano kami, ma maban sa Facebook, sabihin, hinubaran ba? Ma'am, harap ka dun, ma'am.
Alalayan mo, alalayan mo.
Ay, saan ba yung mahina niya? Ayun yung mahina niya, di ba? Yung kanan.
Yung kanan po. Yan yung banda dyan sa linya, sir.
Ayun, ma'am.
Wala ano.
Harap ka dun, ma'am. Mm-mm. Baba, baba, baba ka, ma'am, na konti,
Gitna po kayo.
Baba, baka mauntog ka, Bi.
ma'am. Ma'am, taas-taas ka naman na konti, ma'am. Gitna lang ba? Hindi tayo magkakasya. Game.
Yan.
Palobot na rin to, no?
Opo, kasi ginamit dun sa ano.
Hmm.
Teka lang, teka lang.
Buti may
Yan, kita na.
Game, tira. Oo.
Yan.
Oo, sarap to.
Okay.
Yan.
Tira, shi, tira.
Kita mo.
Mm-mm. Ang liwanag ng butas mo, ah.
Saan?
Sa mukha. Tang ina, brown out na, kita pa rin burog mo, ah.
Tatay pala!
Ah, tira niyo na, shi! Shi!
Tatay, porket ang ganda ng mukha mo tay ah.
Tira niyo na.
Pagod na si tatay kakapaypay, oh.
Hindi, okay na.
Ngawit ka.
Okay lang yan.
Di, sige lang.
Tira, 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 tira!
Tinatapat ko talaga.
Hindi niya nararamdaman yung pagod kasi anak niya yung nandito eh. Mararamdaman niya yun kung hindi niya na makaano-ano to eh.
Sir, dapa. Ay, ma'am, dapa, ma'am, dapa.
Sa mga ugali.
Qualify na din natin si tatay, number 3. Tit, tay, number 3 tay.
Okay, okay.
Ang ina na ito mga to. Game, dagdag information. Yung kasama pala natin, parehas nurse. Sira ulo to mga to.
Baka doktor nga to si sir eh.
Ning, Ning, palagay mo damit na.
Nurses kami. Sa OSMAK kami
Nakabi, Ning.
Be.
before.
Ning,
Opo.
Dito sa ospital ng Makati.
pare, Ning, palagay mo damit.
Di ba may isang pasyente kayo dito, sabi niya taga Makati siya, libre lahat.
Nakabidyo, nakabidyo.
Oo.
Hindi kasi ano, may last, last part na lang tay.
Ayun, tunay yon Doon kami galing. So after that, nag-transfer kami sa Kuwait.
Oo.
Mm.
Eh, ba't dito kayo, ba't dito kayo nagpunta? Ha?
Kasi nga, ah, lahat ng puntahan namin doctors, gusto surgical procedure ang gawin, intervention. So, syempre, may baby kami. So, iniisip namin paano niya maalagaan kung operahan siya.
Oo.
So, naghanap kami ng ano, tsaka ever since nga, nanonood ako ng mga videos mo. Y- Yun nga lang, nahirapan kami magpabook. Kaya ngayon mo lang kami nakita. Pero eh, three years ago, an- nag nanonood na ako.
Kasalanan kasi.
Gusto lang ata mapansin ni sir na ano eh. Batiin natin siya kung paano siya nagkukwintas eh.
Mahilig ka, sir, sa, mahilig ka rin, sir, sa balloons.
Hindi, gusto lang ata ni sir na ano eh.
Ano?
Batiin natin siya kung paano siya nagkukwintas.
Ano? Oo nga, sir.
Kung paano siya nagsusuot.
Suntukan daw kayo ni John Paul.
Nag wala nang leg, wala na.
Sir, paano kayo, sir, nag... Pag, pag nagkikwintas kayo, sir, saan nyo nilalagay?
Balikat.
Dito na kasi malaki na, pang leg na to.
Maliig. Paul, pasok, Paul. Ma'am, pababa na kamay, ma'am.
Okay ka na dyan, Paul? Okay na?
Kulit ni John Paul eh.
Ulit talaga yan, kuya.
Ulit talaga yun, sir.
Nasaan na ba yung face mask mong butas? <laughs>
Bibilihin niyo daw.
Sabi ko, akala ko nandito na yung nagla-livestream sa TikTok eh.
ma'am, kalma, ma'am, kalma. Teka lang, teka lang, nilalaban niya, Paul.
Tis na, tis.
Madam, kalma, madam.
Tis na, tis.
Nainis na si tatay yung pinagpapay.
Be, patayin mo na yung electric fan, be.
Hindi, okay lang, okay lang, okay lang.
Patay.
Tay, pa- tay, patayin ko na tay. Overheat na eh.
Hindi, okay lang. Basta gumaling na ang anak ko.
Yeah, bata. Okay, ma'am, ito.
Huwag niyo ipakitang nahihirapan kayo. Naka-video tayo.
Ang hirap kasi naman talaga.
Hindi talagang ano eh, na na-tiyempo ang walang kuryente.
Kailangan eh.
Ito, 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 Paul.
Hindi dati, sabay ka.
Sir, unahan, kinat, unahan, unahan, unahan ko na kayo, may matitira dito pero makakalakad na to ng normal.
Hindi. Hindi na tsempuhan.
Opo.
Alam niyo naman sir eh, pinilit niyo na kami.
Kumot.
Magkaiba yun. Magkaiba yun.
Ang pasinggan na ni tatay, oh.
Sir.
Nilalaglag mo sila eh.
Matagal sa
Ma'am, pwede mag-request ma'am, tihaya po kayo ma'am.
Pwede magdamit na.
Sige ma'am, ano, nakaharang kayo ma'am, nakaharang to, sige.
May ano ba, may damit.
Si ma'am, tihaya lang kayo ma'am.
Nakaharap ka kasi.
Ma'am, ma'am, urong ko dito.
Sabi, pawisan si ate, bakit kaya?
Napalaban.
Bakit pag pawis ka ma'am, parang ang bango niyo pa rin tingnan.
Oh.
Ako pag pawis, eh, tingnan niyo. Ang hat lang.
Eh, ang sarap mo.
Ha? Greasy.
Ang sarap.
English greasy.
Kala ko di na ako pagpapawisan ng ganito at may aircon na.
Tingin.
May aircon kami! Ayan oh. Oh.
Lobat.
No.
Asan na yung hindi niya kanina mataas? Ito, no?
Yan sir, yung banda sa'yo.
Taas, ma'am. O, ano?
Yun!
Oo nga, oh.
Taas mo. O, di ba, nurse?
Ang layo!
Ang lupit, no?
Uy, ikaw lang.
Ito, ma'am. Ma'am!
Apir daw! Pinapay.
Teka lang, ma'am, ah.
Tinutulugan na yata tayo eh.
Hindi, na-relax, sir. Nawala yung pain dito, oh.
Oo.
Okay, kalma. Kalma.
Sisikat tayo sa Kuwait
Bakit ate?
Kalma.
nito pag na-upload to.
Kalma. Ulit. Wala.
Tay, baka pagod ka na tay.
Wala dito.
Hindi, di ba? Basta ikaw, ang lakas mo sa akin, hina ko sa iyo.
Ito lang. Hamstring lang. Ito, oh.
Di pa daw siya pagod. Lakasan mo, number five.
Galing.
Ayos ba, sir?
Wala na.
Teka.
Thank you talaga, hindi kami nagkamali. Thank you, Lord.
Gumastos na to sa Cairo, 200,000 daw sa Dubai.
Ben.
So from Kuwait, bumiyahe sila ng papunta ng Dubai. Kasi di daw sila dito makakuha ng schedule sa Dubai sila nagpunta.
Mm-mm.
Where is she?
Tapos, since ayon, bumalik ulit, kami na magsasara. Yung pinakapuno kasi doon ng pilay, ganito kasi yan guys. Guys, oh, ang yaman.
Taray, vlog.
Ganito kasi yan. Kung ito yung spine nyo, imagine nyo na lang, kung ito yung spine nyo, ito yung nakita sa MRI na tama. Meron yung
Saan?
Ayan yan.
pinakapuno, yun yung
Ayan?
Yan.
Ayan yun?
hindi nakikita, yung pinakapuno, hindi na ibabalik. Kapag hindi na ibalik, magpapaulit-ulit-ulit lang siyang babalik. So, kailangan nyo maipasara yung, yung pinakapunong yun.
Ay.
Ah, bibili padlock, no?
Paano ko si John Paul, oh?
Makakaltas ang kanya ng cellphone, bahala ka.
Si tatay may stroke na naman siya ginagawa.
Hindi. Kaya natin, pakita mo yung tagapaypay namin.
Pinapagod natin.
Taga na tatay ni ma'am.
Ano number yan, Tay?
Okay. Ano number niyan, tay?
Three.
Ay, four. Four, two.
Ibalik mo sa one, ibalik mo sa one, ibalik mo sa one.
Wala na.
Hindi ba, pagod na si tatay. Bago na ito mga tay. Oh.
Baka, baka paglabas namin sir, diretso kaming ER.
Aray ko.
Mo, pagpahingin muna natin si ma'am kahit 5 minutes, tapos tingnan natin mamaya, may mga ipapag... Te- Ulit ha. Ma'am, taas mo nga ito ma'am tong normal mo. Okay, taas mo to.
Ang alat ng pawis ko.
Pantay na, Paul.
Medyo may beauty pa konti.
Ito, ma'am.
May bitin pang konti. Yan.
Shi! Pasok. Detect natin. Relax, madam ah.
Baka mo, Paul. Pagod na ako sa ganito.
May kumukunik pa ma'am sa likod.
Hanggang kailan kayo dito sa Pilipinas, ah?
Wala na po, pero pa dito sa hamstring meron.
Uh, ano, uh, next two weeks pa.
Oh, ano pa? Tira pa. Hayaan niyo muna, pagpahingay muna natin. Angat ko, ano? Kita-kita mo dyan, mami, yung pawis ko, mami.
Hindi.
Ha?
Mm.
Ganyan ako kahat.
Ey!
Uy! <laughs> Ulit-ulitin ko po na walang advance payment sa grupo namin.
Buo-buo.
Ah, ang bayad and... Ay, ang bayad. Ang checking and booking, ay libre po yun. Bahala kayo. Ah, may nakita ko dun sa comment dun sa page eh, ay sa live ko eh. Ano daw? Natanggap mo sir yung bayad ko sa GCash? Walang ganon. Ito nga galing sa Kuwait oh. Sir, may hiningi ako sa inyong advance payment.
Wala.
Wala po.
Wala.
Nothing at all.
Oh, ayan na.
Wala.
Mami, balik dito, mami, balik. Ang hina ng electric fan, pakitry nga. <laughs> Ha? Kap- tay, joke lang, tay, joke lang, joke lang.
Pagod na si tatay.
Kung, mami, ulit ah, ang checking and booking libre po yun.
Nainis si tatay, aagis na yan.
Wala po talaga kayong babayaran. Sa mga nagtatanong kung magkano daw yung tapilok, yung sa tuhod, yung basta yung mga basic ba? Donation lang yon, wag na kayo mag-ano. Pumunta muna kasi kayo dito, kayo naniniwala doon sa mga sabi-sabi, saka dumiretso kayo dito, huwag kayo makipag-usap sa mga kapitbahay ko.
Bakit?
Oh.
Ayaw magpakapit na kuryente.
Siya lagi. Ha? So paano po, dyan muna kayo. Ah, init talaga. Kinakapos ako ng hininga.
Ihipan mo po, ihipan mo.
Okay na ako, okay na ako, be. Mami, mami. Cut muna ha, 5 minutes kita kita tayo. So, nakita niyo naman siguro kanina, tapos yung pinaka main concern ni madam eh, yun nga daw, yung manhead. So, check natin kung manhead. Baka sampalin ako, laki. <laughs> Ma'am, oh.
Abot ka niyan.
Eh, sorry ma'am. Pag manhid, ma'am, dapat walang nararamdaman. Ha, dapat di ka aray. Isa pa. Hindi, joke lang. Baka sampalin ako, laki. Masakit.
Masakit.
Wala.
Masakit.
Normal. Ma'am, check.
Masakit.
Oh, may kilitina, may kilitina.
Oh, oh, ay, sensitive na ulit. Ano wala rin kiliti niya?
Hindi naman.
Mm.
Nawala, na diminish.
Ah.
Tas laging malamig yan.
Malamig yung paa niya.
Pangit to kausap, ang lalim ng mga salita niyo. Pangit na salita niyo.
Kasi naman ini-English parang gano'n.
Oo nga, oo nga. Oh, game na. Ah, ma'am.
Tinagalog na niya eh.
ha?
Di- di-
Okay, so check natin. Ah, ma'am, pwede kang tumagilid, upo tayo. Dahan-dahan lang at kababalik pa lang yan.
Pwede mag
Ay, oo nga pala. Mami, padamitin muna natin.
Damit muna.
Dam- Tagilid muna. Tagilid. Upo. Sige ma'am, tayo. Yung ganung lakad, alam ko hindi nakakatayo to eh. May masakit.
Wala po.
Ay, lakad ka nga doon, ma'am.
Wow.
Lakad ka doon, ma'am.
Thank you, Lord. Thank you, sir.
Singing! Uy, uy, mamaya, relax lang.
Ah.
Tayo ka muna dito, ma'am. 10 minutes, ma'am.
Dahan-dahan lang.
Tayo ka muna dito para ma- ma-flash out lahat ng ano ng bara.
Ano lakad niya?
Ta ano, parang, parang ano, crab.
Nakaganyan yung isa, oh. Parang naka-outward.
Ah.
Ma'am, 10 minutes ka muna dyan, ha? Hayaan muna natin mag-flash para lahat ng lahat ng ugat eh madaluyan muna ng maayos, ha? O, dyan muna kayo. Ah, ma'am. Bago natin ikat yan. Ganyan ka nga, ma'am. Walang sharp pain sa pigil? Wala. Operahan nyo pa, ha? Wala na. Nakarating dito eh. Wala na. Sir, de, ang nagastos daw 200,000. So, dyan muna kayo. Saka mas kailangan nila, tingnan nyo naman yung mga katawan niyan. Mukhang kailangan nilang ano.
Grabe siya.
Ay, sorry ma'am. Malulusog, malulusog.
Ay, kayo si tatay.
Ha?
Grabe siya talaga.
Ah, ito na naman yung electric pa namin. Number one pa lang yan. Tay, paano yung number to, Tay?
Two. Number two na.
Five, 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 five. Yung, yung three tayo, yung three.
Ilan na sila?
Parang wala naman nagbago. <laughs> Ah, dyan muna kayo. Pagpahingay muna namin to bago natin palakarin.
Okay, game. Bago ko to palakarin si ma'am, meron lang akong gustong ipakwento kay ma'am. Ito, hindi to scripted.
Yan.
Uunahan ko na kayo. Hindi po to na kung sino-sino lang na dinampot namin dyan, mga professional nurse po to sa ibang bansa. Ma'am, pwedeng...
Palawa kang masok. Te, para masok, te.
Ano yung ano ma'am, yung sinasabi niyo kanina? Ilan doktor ang humarap sa inyo?
Ah, apat po.
Ay, apat. Ano sabi sa inyo, ma'am?
Apat po. Apat pong spine consultant specialist na.
Yung mata itang.
Tapos, ang pare-parehas lang po sila ng sinasabi. Ah, lumbar, lumbar microdiscectomy na po na urgent talaga. Kaya lang nga, sabi ko nga sa inyo, ako lang yung ayaw magka-sign ng consent kasi may one-year-old akong baby. So, breastfeeding mom ako. Tapos, yung recovery period nun, ayaw kong i-sacrifice yung bond namin ng anak ko.
Mm.
Kasi bawal ko siyang buhatin, bawal, siyang, bawal ko siyang i-feed kasi may mga gamot ako.
Mm.
So, naniwala ako sa kanya. Kasi sabi niya, last na to, sabi niya sa akin. Pag hindi talaga umubra si Sir Anthony, ano tayo, magpapa-opera na talaga tayo.
Opera na. Ma'am, question ma'am. Sa mga hindi nakakaintindi katulad ko ha, gaano ka taas yung doktor na mga tumingin sa'yo, ma'am?
Yun na yung pinaka-head. Kumbaga sa department, siya na yung pinaka-head.
Head. Head siya ng spine center.
Mm, siya na. Siya na yung nag, nag-report sa akin na urgent yun ah. As in, isa-sacrifice niya yung schedule niya para magawa yung procedure ko. Yun.
Ang hatol for operation.
Ganun. Opo. Walang ibang, wala silang ibang sinabi kundi surgery lang.
Wal Saka ano yung sabi sa'yo, ma'am? Ano? Kahit saan ka daw lumapit, ano daw?
Oo. Sabi niya sa akin, zero chance.
Oo.
Kahit saan ako pumuntang physiotherapist, chiropractor, even yung mga Chinese like acupuncture, acupressure, wala na daw pong ano yun kasi nakitang-kita naman daw sa MRI kung paano naka-protrude dun sa spinal canal yung disc ko.
Therapist. Acupuncture.
Oh, oh, ayan ha. Oh, si ma'am mismo nagsabi. Hindi ko kwento yan. Eh.
Si Tonyo lang ang malakas.
Oh. Eh, ganito kami bumudol. Ma'am, tara ma'am, lakad ko, ma'am. Halika. <laughs> Yeah! Woohoo! Eh, sorry po, ay, yung electric pa natin, ang gulo eh.
Hmm. Hmm.
Uy, diretso na yung lakad niya.
Kaya kala ko.
Swimming lang yata eh.
Yeah, anak ah. Ah, sige po Lord.
Oh.
Dito tayo.
Oh, game?
Up, yeah, yeah.
Oh. Hopeless pala ah. Hopeless pala ah. Oh, tingnan niyo kung hopeless. Ma'am, lakad ka ma'am, tas balik sa atin, ma'am. Hopeless.
Light. Give, give a light.
Eh, halika ma'am.
Give a light.
Oh, di ba? Lakas namin ma'am Budol.
Thank you po. Salamat po.
Ano ma'am tawag sa sakit niyo, ma'am?
Ah, spinal stenosis po.
Oh.
Severe spinal stenosis with
Oh, pag may ganyan kayong case, as I said, hindi kami physiotherapy, ano tawag no?
physiotherapy.
Hindi kami physiotherapy, hindi kami PT or something or ano. Manghihilot po kami, hindi po namin alam yung medical term.
Mommy. Mommy, but jump on.
Pero ito po, proud to say, kaya lang po namin siyang pagalingin.
But jump on.
Huwag niyo lang po kami tanungin kung ano yung tawag dun sa sakit, kaya namin ayusin yan. Ah, so paano?
Pag may ganito kayong case, welcome kayo sa bahay ko. Please, walang mag-a-advance payment. God bless po sa lahat. God bless sa mga gumaling.
Thank you so much po. Salamat, sir. God bless you more.
Kami ko.
Pag may ganyan kayo, magpabudol kayo sa amin.
Sir Anthony, maraming maraming salamat po. Uwi na kami. Galing pa kami Batangas City, malayo pa kami bahay.
Lasing.
Salamat po talaga.
Saka ito, kabait na, kabait, bilib na bilib po.
Oo. I iinom pa, iinom pa.
Thank you po, thank you po.
Magaling po yung team nila talaga.
Magaling po. Pati ang staff niya, nag-a-assist, mababait.
Oh.
Palagi nakangiti.
So paano? Diyan na kayo. God bless sa lahat. Kita-kita tayo. Pag may ganyan kayong case, welcome kayo sa bahay ko.
Thank you po.
Hindi kami yung magaling dito. Magdasal kayo. Kami lang yung instrument.
Instrument.